Meow! Ay, grabe naman, bago pala ang bike.
Tago mo lang, hindi ko muna buksan. Hindi sa akin to.
<laughs> Ay, di ba?
Hindi ba?
Eh, ganda oh, GT oh. <laughs> Ikutan natin si Kuya. Lakas ang headwind. Sama ko ngayon si Juanlakbay tsaka si Forever Bike Noob. Kaya lang medyo iniwan ko muna sila para masulit ko naman tong Marcos Highway. Okay, hintayin muna natin sila. Dito na tayo sa may ano, sumulong. Leblanc. Tambayan ng mga konyo. Lapit na tayo sa Taktak. Oh, may jeep. Okay. As usual, nandito na naman tayo sa Taktak. Halos linggo-linggo dito tayo nagbabike. Pag mga short ride lang. Kasi ito yung pinakamalapit. Saka malamig puntahan. Tapos may tambayan sa taas. So pag nandito ako, madalas lang ako sa may Ahon Coffee or Ahon Cafe. Doon lang ako lagi nagkakape. Tapos konting bogchi and then uwi na. Malamig dito ngayon. Okay, dito na tayo sa Taktak. So never pa ako nakapasok sa loob niyan. Kahit kailan. Kaya hanggang dito lang ako sa labas. Ito yung bike ko. Dapat gravel dadalhin ko ngayon eh. Eh kaso wala akong bottle cage kaya ayoko naman magdala ng hydro bag. Kaya yun na lang ginamit ko yung road bike. Yan, ang aking Canyon Ultimate. Wala pa sina Juanlakbay at saka si Forever Bike Noob. Tayin-tayin lang natin ng konti, parating na yun. Dito na tayo sa may, ito yata yung pinagmisahan kung saan nandito ang mga kapihan at kainan. Mga lugaw, goto, kasi simbahan. Parish of the Immaculate Heart of Mary. Siyempre, diretso na tayo sa ano, sa Ahon Cafe. Oh. Oh, lapit na tayo. Ay, hindi pala Ahon, Agos pala. Agos Cafe. Yan.
Okay, uwian na kami. Lamig ngayon dito sa Antipolo. Parang ano eh. Pwede kang mag-jacket habang nagbabike eh. So ayos naman dito. Hindi naman masyadong maraming tao. Siguro dahil mga nagsiuwian na yung mga iba. Kaya konti na lang. Ang sarap ngayon. Sarap magbike ngayon. Lalo na siguro sa ano, sa February, yung peak season ng lamig dito sa Pilipinas. Pagdating ng March, init na naman. Okay.